Uy, si Papart man diay na siya. Oh, Part! Asa man ka, Part?
Manastas ng kawayan. Kasi ang dami ng
Ah, na, mag-video-video lang ko.
Sama ka?
Oh, sige. Kaya ako mag-video sa imo ah. Buang ni si Papart. Kini daw kawayan ang iyang limpyuhon oh, kay musangit daw ang adlaw musangit sa iyang mga tanom. Ah, lisutar po ni tanggalon ning kawayan oh. Bagara ba ni kayo niya tunukon kayo? Sus, unsa na ni si Papart? Tuara oh. Patagalog-tagalog pa ning Bisayaan ni oh. Sus, dala-dala sa iyang ladder nga putaw porteng bugata man na. Sus. Unsa man imong ladder, Part? Ah. Asa man imong gipagaman imong ladder nga putaw man jud na? Oh, sige, magkamera-kamera ra ko diri.
Baka gusto mo ikaw aakyat dyan. Kasi, ay, ikaw na. Total, nandito ka naman. Sama na sama ka sa akin. O, te, iwanan lang natin yung camera doon. Ikaw,
Hindi, taga-video lang ako dito.
Ang pagkakaalam ko.
O, sino magbibideo sa'yo?
Sa taga-bukid.
Pagka Di ba? Sabi, may sabi mo yan, ha? Taga-bukid ka. Takot na takot ako dyan sa mga, oh, maraming tunog. Alam mo naman na pogi ako. Hindi ako pag ganito. So ako ang tatanggal dito. At ikaw naman ang bandar yan. Oh, sige, sige. So, ikaw bahala. Hating kapatid tayo. Nako pa. Ayusan na tayo.
Ikat kadang buang oh. Tanaw nato ni karon kung di ka diya magalisod sa tunog. Ha, tunog kun ra ba na kaayo. Sige, kana bana jud. Unya daghan kaayo ka biya mo sakit-sakit ra ba na kaayo mo tunog. Ay, sige. <laughs> Basta ko diri ra ko, video ra ko diri. <laughs> Unsa man? Okay ra?
<laughs> Ay! Ah! Grabe tinik! Di makaya! Ah! Ikaw na kaya dyan. Surrender na ako. Oh.
Sige, tuloy mo lang yan. Ah, kaya-kaya mo yan. Ah, nara jud oh. Ah, kugihan na ba sa taba? Daghan na kay ang napudlan ba oh. Oh, grabe. Ya, haita po sa iyang sundang ba? Dali ra kayo. Gahi ba yan ang kawayan?
Sus, bata ni. Oh, klaro jud kay taga bukid ba? Kay anad kaayo mo putol-putol oh. Ay sus. Kining bata nga mahilig man jud ni mag-garden-garden. Taga bukid man jud ning tawhana ba? O naa oh. Karon na unya na taon-taon mangayo na pud og kape. Kay oh, na oh. Sus. Aptika sa kamot ba oh. Ah, unsa oh. Unsa man na nimo na? Di pa maminaw. Ray bungulan ning tawhana. Ah, bahala na ka diha.
Peace. Ito ginawa natin para matamaan ang sikat ng araw dito sa ating hardin. Kasi pag tastas natin to, nandito na yung mga halamang gulay natin, matamaan at masisira. Kaya habang ngayon, patola pa lang. Wala pang mga ibang gulay dito. Inunahan ko na to para makita yung
Makita si San Pedro, Di ba?
Ayan. <laughs> Marami na nga ako sugat ng mga kapaparts.
In fairness, oh, nahanaw jud nimo ang kawayan, oh. Daghan na kaayo mo napudlan. Grabe, unsa man niyo mga sanga-sanga diri, asa man nimo ni butang? Sus. Pugiha na nimo ba, Papart? Tuod no, klaro na kay ang langit, limpyo na. Ara.
So malinis na, mga kapaparts. Sa isang oras natin dito paglilinis. So maraming buling, maraming sugat, pero okay lang. It's time to coffee now.
Ah, kanang tama, magkape jud. <laughs> Sus, hakutunon pa man dito. Grabe, Papart ba oh. Grabe. Asa man to niya idala? Iya pa jud dito hakuton padung didto jud sa layo. Ah, tuod kay kung dili na isunog, baka masunog ang mga tanom niya diri patola. Ah, mao na iyang gihakot na lang jud didto sa layo. Para didto na lang na siya muugaw, magbulok, no? Kay kining dahon sa kawayan kung matamaan na sa mga atong gulay, madaot atong gulay diri sa dahon sa niya ng kawayan. Unya init ra ba na kaayo ang dahon sa kawayan, mga kapaparts, mao na makapaluya o makapaniwang sa mga tanom kining dahon sa kawayan. Por eso dapat jud na nato tanggalon ning mga kawayan diha para atong tanom, talong man o ampalaya o unsa pa may kamatis di may ibutang nato, dili matambukan ang ilahang dahon tungod niya ng hagbong mga dahon sa kawayan. Mao na kinahanglan limpyuhan jud. So naa si Papa do. Paspas kaayo na kay kana gusto na kay jud na mo mangape. O tanaw nimo nang maporma oh. Sus sus. Oo, automatic nahuman na. Ah, nara ba na? Oh, sige.
Pagdali na, pard, kay mangape na ta. Ah, tama na na, limpyo na na. O, naa pa diri gamay oh. O kana, o birahi na. O, dala. Ah, sus, ugma na po na. Kana mga tawana. Ah, sus. Diretso tayo ta kape. O, sige. Tara, pasalay mo ang bukat kaayo yung ladder.